Malaki na to.
Hello mga katita at katito, welcome back sa aking channel. At for today's vlog, eh, nandito po kami ngayon sa nabiling lupa ng ate ni Bal. At ngayon po ay magtutulong-tulong po kami para po ma mabakuran po itong nabili pong lupa niya. Kasama po natin si Junjun, si Tito Deo, nagmemeryenda na, naghalo-halo.
Shout out ko na. Shout out ko na. Ha? Shout out ko na.
At saka si Manong Intoy, ayan si James, nagmemeryenda na. Ayos si Tita Ago, naghahalo-halo na doon sa duyan.
Halo-halo tayo guys.
At si, syempre si Ken. Ken! <laughs>
Pag may hollow block na yan, masisita na to ay pag ganyan na yan.
At ayan po si Manong ay naghahalo-halo na din.
Saan yung ano, yung level hose? Wala.
At dito po ay may nahukay na po silang paglalagyan po ng hollow blocks. At dito din po pala ay mayroon na pong pinatay yung bomba.
Sinong...
Ang ate ni, ang ate ni Bal.
Ayan. Maghapon. Ito ay? Oo. Oh, bukas yun doon ay. Oo, oh, alin na sa ito. Tatlo-tatlo.
Masabi ba?
Guys, malilibre na naman yung isang araw namin pagkain.
<laughs>
Baboy pang ulam.
Kami daw ay malilibre ngayon ng aming ano, tanghalian.
Candelaria na to, di ba?
Oo. Ano, sinabakan. Andito po kami ngayon sa ano, sa Malimanga, Barangay Malimanga, Candelaria.
Malimanga. Malimanga. Barangay Malimanga.
At ayan po, dumating na po yung kanilang order na hollow blocks.
Okay. Diba? Tanay, ito ba para ano? Ito na. Ito na.
Lalagay yung oh, hose, hose,
Ano ko yun, ma?
Oh, siya din daw. Ha?
Ano ko yun?
Oo, alak yun. At dito naman po ay naghahalo na po si Junjun at saka si Tito Ninyo ng simento.
Tama na?
Ang Kinkin ay na natulong din. Ay, umiihi.
Kapit?
Ah, makatilang kala ko ihi ka eh.
Murag mo sa
Dali.
Ah, tama yan ha. Galo.
Walo?
Para
Pwede na lahat.
sige katindes bala.
Kuya. Kakutang.
Yo, yo to sing sinyo. Biyarin mo nyo ah.
Kakutang kasi.
Ay, P L P tingin ko te. Ito sing sing kon. Ano ito ito ring.
Ayan. Screen niyo ba screen screen? Yeah. Ayan, screen na rin talaga.
At dito naman po ay nagpuputol na po sila ng tilbar.
Okay. Good, no. Mula rin anak mo.
Kaya, buwa ba tayo sa ba?
Pag may sakit sa puso ah. <laughs>
Eh, basta kako na ibang paki-grinder. Kakang pag-signal, boss.
Kakaano pa naman namin sa ano, may nervous pa kami hanggang ngayon dahil sa ahas. Kasi sipag naman ng trabahador ni Ata Eka.
Yan. Tama na muna.
At ayan si Tita Ago eh meron pong binabaltang Indian Mango. Ito po hinog na.
Buhangin mo kayo.
At ayan po si Ken Ken eh basang-basa na po yung likod kanina. Kaya hinubaran ko na po.
Sabi na kayo yelo doon sa may pink na tindahan.
Ay, sige, sige. Dalawa, dalawa, dalawa.
O, hati, hati.
Asan ba yung tindahan? Ayun o.
Limang ye, dalawang yelo ha.
Matatanaw? James, ayun, parang kubo dyan mo. Ayun o.
Ngayon po kami ay kakain na.
Ito, ito mataw?
Pagkain. Ayan po kami po ay mayroon pong ulam na nilaga, ano ba yan?
Sinigang.
Sinigang na baboy. Tsaka po mayroon po kaming hinog na mangga.
James,
Oo, sige.
Tsaka doon po sa kabila ay mayroon
James, James.
O, chinilas, chinilas, chinilas.
pong Indian mango.
Kain po tayo.
Kakain na po kami. Kain na po tayo.
How yummy.
Tama.
Sarap ng ulam, guys. Oh.
Kain na tayo guys. Guys, si James.
Sarap ng ulam. Ayun eh. James, guys.
Kanya-kanya, kanya-kanya sandok na.
Ay, ano to, puro taba.
Oo. Oh, akin yung taba.
Favorite nga daw ni Ago. Ayan pa oh, taba oh.
Lamang gusto ko.
O, James, kakain ba kayo? Hindi.
Pamamatay kang maaga.
Sarap din magluto sa tayo kaya.
Ayan po yung pagkain ni Tito ninyo.
Ito ka na lang, nak. Ito ka na lang. Ano?
Kaya kung anong kutsara.
Ken.
Ken.
James, ano?
Hindi.
Ba't kanin lang sa akin? Ma, ba't kanin lang sa akin?
Dali lang. Yan, mautusan ka maghintay.
Ano ang kain?
Ayan po kami ngayon ni Tito ninyo ay dito sa duyan habang nagpapahinga po. At katatapos lang kumain. Hi ka naman dyan mo. Ayan po, maghahalo na uli po sila ng semento.
Kaya rin na pa noon, eh. Isa, dua, tulo, pat, mga dose.
Kuya Toto ataw?
Isang tao, te.
Kuya Toto?
Isang tao.
The next day.
Tayo sisilip po dito sa ano, sa aming daycare center. Kana. Aral na rin ikaw, Ken. Ken, aral na rin ikaw. O, yung mga bata, oh. Ken. Siya po ay nahihiya. Doon ako, slide ka doon ako. Slide ka.
Slide ka na. Slide ka na.
Magbilang pa. Papunta yung ten, ha?
Opo. Sige na, slide na.
Bilang mag... Bilang ka ng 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 ten.
Ha?
Bilang ka muna ng ten.
Ah, magbibilang pa ako ng ten. O, ikaw na lang magbilang. Bilang ka muna.
One.
ten.
One, two,
<laughs> Good morning po. Papatimbang po kami.
Straight ka lang ah. Ganun yung paa mo. Ganun. Yes, mo ulit. Ay, hindi yata. Wait lang, be. Hindi pa. Hindi ka ka. Sa tubig. Lasing. Lasing. Ay, maluwang dito. Maluwang dito. Hindi, ano. Ayan. Ayan na. one hundred point five.
Siya, ikenken daw po ay bibigyan daw po ng vitamins.
Paracetamol.
Thank you po. Ayan po ay si Kenken ay mag-slide daw po muna bago kami uuwi. Tapos na po siyang napakilo. ten point, ah, fifteen point five ang kanyang kilo at saka yung height po niya one hundred five. Binigyan din po si Ken ng vitamins at saka ano yan nak isa? Paracetamol. Hmm.
First din to?
Tayo na, uwi na tayo. Uwi na po kami.
Dalawa?
Opo. Aray po yung daan papunta doon sa amin.
Four.
Kung mag-work uli ako? Bakit?
Para may chocolate ako.
Para may chocolate. <laughs> Loko ka. Pagpapalit mo si mama sa chocolate?
Okay.
Ganon?
Ayun po kasi nung ano, nung January po, ako po ay umuwi po kasi yung dati kong amo dito sa Pilipinas. Eh ako lang po yung <laughs> ano, lagi po nilang kinukuha. Kaya po nung mga dalawang dalawang linggo po nung nandito si Nabal, eh wala po ako sa ano, sa kanilang vlog.
Two hours later.
Andito po ako ngayon sa school ni Miko at gawa ng kami daw po ay may meeting sa tungkol daw po sa moving up ng grade ten. Ngayong hapon po ay hindi na nakapasok si Miko at masakit daw po ang ulo. Kaya wala siya ngayon dito. Ngayon po ay kami po ay nandito na po sa venue.
Okay po? Ito po sa mga gusto lang magpa-picture. Pag ayaw nila magpa-picture, okay lang din naman. Malinaw po yun. Okay, ang picture souvenir po nila ay one hundred eighty pesos. Ang makukuha po nila ay glass picture, isang, one, uh, isang eight R, isang five R, at apat na pieces na two R. So, one hundred eighty pesos po. Pero kapag ang kinuha po nila ay with frame, ang naka-frame lang po ay yung eight R. four hundred po siya, pero kasama pa rin po yung glass picture, yung five R at saka yung two R. Ang kanila po pictorial date ay sa March nineteen naman. Kailangan po naka, kahit paano nakaayos po ang mga anak natin para maganda po sila sa kanilang pictorial at mga pogi. So, yun lang po ang um, ay paparating namin para sa pag-uusap tungkol sa moving up ceremony. May clarification. Yes. Yung tayo ng ano, ng gabi. Ah, posible po yun. Kanya-kanya. Ay, yung sa yung sa babae lalaki po. Wala po kasi akong naisip sa picture.
Tapos na, uwi na.
Tapos na?
Na-late ka na.
Ulitin ko na lang po ulit.
<laughs>